Grace?
Sino to?
Pinabibigay lang eh.
Hindi ako pwedeng magpakita sa kanya kasi, di ba, may kapansanan ako eh. Baka i-tender ako eh. Gusto ko magtiwala siya sa akin na hindi ako masamang tao, hindi ako, kaya matagal.
Po. Salamat.
Ate, sandali.
Ay.
Para po sa inyo.
Ano to? Ang panahon ngayon ay uulan ng donut?
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago. Habang buhay kitang pagsisilbihan, habang buhay kitang aalagaan, ang nagmamahalan ng tunay ay siyang wagas.
Yung mga kasama ko sa trabaho, kinikilig sila. Sabi niya, "Oh, may secret admirer ka." Sabi niya, "Ang sarap ng donut ah." Ganyan, ganyan. So, tuwan-tuwa sila. So, sila lagi yung nauulanan ng donut.
Hello? Hello, Ron. Si Mary Grace to. Ah, nakuha ko yung number mo kay Emily.
Hello? Hello po. Kamusta?
Ah, ikaw yun, no? Ikaw yung nagpadala ng sulat na uulan ng donut tapos nagpadala ka ng maraming donut. Maraming salamat, ah. Naku, dami-dami mong pasalubong.
Hindi ko na matandaan sinabi ko, pero nagpakilala ako. Nung una ko siya narinig sa phone, sabi ko, ang ganda ng boses. Ang ganda. Parang announcer sa radyo, parang ganun. Sabi ko, matagal na kitang, matagal na kitang gusto. Hindi ko lang masabi kasi nahiya ako kasi maganda ka eh. Ano, sabi ko, kita tayo sa plaza.
Thank you, ah. Ba't mo tinataas kwelyo mo?
Tumatalsik minsan yung laway ko eh.
Ano ka ba? Okay lang yun. Para sa akin yan.
Buksan mo.
Gawa mo to? Parang mas maganda ata ako dito kaysa sa personal, ah.
<laughs>
Salamat, ah.